Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko muli ay isang kwento ng uh, di inaasahang pagkakataon. Uh, ito ay nangyari sa Saint Peter Church na kung saan nagkaroon kami ng uh, expose, exposure series ng aming anak sa iba't ibang simbahan. Nataon na kapistahan ng Christ the King. So nagsimba kami sa Saint Peter Church sa Commonwealth. Uh, nakaabot kami ng eleven A M Mass at sa paghanap namin ng upuan, sa pag-aantay ng pari dahil sa dami ng tao, nagdasal muna kami bago magsimula. Sa prosesyon, bago mag-umpisa, mula sa likod, nakita ng misis ko ang pagdating ng pari na magmimisa. Sabi niya ngayon, kilala natin yung pari na yon. Iba yun ay si Father Gilbert. Oo nga kako, si Father Gilbert. Si Father Gilbert ay isang estudyante ng I C T C, ng Intercongregational Theological Center, na kung saan ako nagpapastol. Ako ang naging pastoral uh, coordinator niya for four years. Kaya kilalang kilala ko siya. Ngayon, uh, ganap na siyang pari at naging parish priest ng matagal na panahon sa Silangan, sa Quezon City, Bagong Silangan. At nabalitaan ko na lang na lumipat sa Mindanao. Siya din ay isang content creator sa mga gawain ng small farmers sa Mindanao, kung saan ibinabahagi niya ang mga gawain ng mga parishioners niya na mga farmers. At doon siya nagkakaroon ng pagpapastol. Iniikot niya at kinakausap ang mga tao. Nang naghuhumilima siya, napakiramdaman ko at napakinggan ko ang napakagandang contextualized prayer. Ibig sabihin ito, batay sa nangyayari sa ating bansa at sa hamon ng papel ng, ng ugnayan ng pananampalataya at buhay.
Kung titingnan ko isang at tatak pastoral kung saan ako ay nakipag-journey sa kanya ng apat na taon. Ang diin ng kanyang mga homily ay isang pagpapahalaga sa desisyon, na ang desisyon ay nakaugnay sa paghahari ni Kristo. Hindi tulad ng mga paghahari ng iilan na para sa kanila lang at sa uh, pinag-aawayang kayamanan. Ano ang natutunan ko dito? Pagkatapos ng misa, tinawag niya ako, Kuya Nanding. Kasi kilala nila ako as Kuya Nanding. Uh, sabi niya gano'n, nako, ito magpa-picture tayo kasi ito yung pastoral uh, formator ko na matagal na panahon at dito ako kumuha ng, ng inspirasyon. At pakiramdam ko yung ang paramdam ng Diyos ay napakaganda. Ibig sabihin, contextualized uh, homily. At makikita mo ang mga challenges nito.
P.